Hi guys! Good morning everyone! Ayan, so for today's video ay samahan niyo pong magluto nitong aming ulam for today. Ayan, walang iba kundi itong ating ginataang gulay na langka at lalahokan po natin yan ng inihaw na isda. Ayan, so tara na guys at samahan niyo pong magluto and enjoy watching po. So kung bago pa lang po kayo sa aming page, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like at mag-follow para palagi po kayo updated sa aming mga, mga bagong video na i-upload. So yan na nga guys, so nagpainit tayo dyan ng ating kawali at naglagay tayo ng konting mantika at mag-start na tayo mag-isa ng ating luya or ng ating ginger. At pag nangamoy na yung ating ginger, isunod na natin dyan yung ating mga bawang at yung ating sibuyas. And then, i-mix-mix lang po natin iyan hanggang lumabas na yung aromatics ng ating mga bawang sibuyas at luya. At pagkatapos, meron ako guys natirang uh, uh, adobong natural. So, ilalahok natin yan para mas masarap itong ating lulutuin na ginataang gulay na langka. At pagkatapos, ilagay na natin dyan yung ating pangalawang gata ng niyog. Ayan. At timplahan na natin ng asin at paminta. And then, i-mix-mix lang natin. Ayan. Hintay natin kumulo at pag kumulo na, ilagay na natin dyan yung ating uh, pig-slice-slice na langka. Ayan, medyo nangitim yung ating langka guys, pero okay lang yan. Tapos, ayan, ilalagay na rin natin po dyan yung ating uh, inihaw na isda. Pighimay-himay ko lang yung ating inihaw na isda, ayan. Para talagang kumapit at manuot sa gata ng ating niyog. Ayan, hinimay-himay ko lang yan ng ganyan. At isama na rin natin dyan yung ating dalawang pirasong siling pangsigang at i-mix-mix po uli natin iyan. Ayan, hanggang mamaya ilalagay natin yung unang gata hanggang magmantika itong lulutuin natin itong ating gulay na langka hanggang magmantika. Ayan, tatakpan lang natin para madaling lumambot yung ating langka. At pagkatapos, ayan na nga guys, magtimpla ulit tayo ng asin at konti lang na ilagay natin dyan. So yung ating adobong natural, may asin na rin yung kaya medyo maalat na rin to guys. So naglagay ako ng one teaspoon sugar, ayan, para pambalance sa ating uh, lutong uh, ginataang gulay na langka. Ayan. And halu-haluin po natin. Ayan, makikita nyo ay nag ano na yung sabaw nung un, pangalawang gata natin guys. So isunod na rin natin dyan, ilagay yung ating pinakaunang gata. At before yan guys, maglalagay pala muna ako ng uh, sukang tuba. Ayan, yung ating pangpaasim. Pwede po kayong gumamit ng kalamansi. Ayan.
At ayan na nga, at ilagay na natin yung ating pinakaunang gata. So ito yung ating magpapalapot at magpapamantika dito sa ating gulay na langka. Naku, nakita nyo ba yan guys? Naku, kumuha na rin kayo niyang inyong kanin at samahan nyo na rin po kaming kumain. At ilang minuto lang ay luto na rin ito guys. Ayan, so lulutuin pa natin ng konting minuto pa guys para make sure talagang malambot na yung ating uh, gulay na langka. So yung ating nabili na gulay na langka guys is uh, lumbod naman siya guys. Ang, nakalimutan ko sa Tagalog yung lumbod. So ayan na nga, at ready na at luto na to guys. So pwede na natin yan isandok at ilagay sa ating plato or sa ating mangkok. So guys, thank you for watching. Sa our next video, ciao!